Voglio quello che ha preso Liana.
Di là, di là, di là.
Ma dove?
Di là na kung di là, di là. Dove c'è il sacchetto? Guarda bene. Katatapos lang namin nag-dinner. So, Sì.
Ecco. Ma chi l'ha dato?
Si Antoinette, la mia amica.
Ah, sì. Quella di Federica?
Sì.
Allora me lo apri?
Aspetta.
Hello guys, welcome a Torino.
Dove ma non siamo a Torino? Di lang kumain ng chocolate. Kakatapos lang namin mag-dinner. So yan, yung binigay ni Antoinette, yung kaibigan ko.
Antoinette.
Ciao siya.
Ciao Gianni.
No siya, ni siya Antoinette, mia amica.
Sono dei muffin.
Sì. Nyamati ko na Ma'am Jain.
Ma che ne so.
Mangungutin. Ito, bye.
Ma no tutti.
Sì, portare, baka magari papi vuole ancora.
Vabbè.
Dai.
Pace di sono ancora.
Bye, bye. Sinagani. <laughs> Si cade tutto, cade.
Ma è bucato.
È bucato. Dabut na ni.
Da book nami.
Kain, kain.
Da book dami.
Dai.
Da book dami. Da chi vuole ancora ce l'ho io.
Tapos lang namin mag-dinner. Kaloka. Nag-ulam kami ng batso. Ayan, inayos ko lang itong pang breakfast ni Papi. Tapos hinugasan ko to dahil masyado nang tawag ko dito. Ayan. Tapos pagkatapos maghuhugas na ako. Okay. Ayan. Hindi na kasya. Tapos meron pa itong tira. So, nag-ulam kami ng batso. Yung upo. Okay. Lalagay lang natin. Gusto nilang ubusin yung chocolate. Ah, kaloka. Ayan, tambak yung lak. Nag-aaway yung mag-ama. Cosa c'è?
Niente.
E allora? Nag-aaway yung mag-ama. So, maghuhugas na ako. Saan ko pa ilalagay ito? Okay. Kailangan natin tanggalin ito para may pesto yung mga hugasan natin. Ay, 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 ay. Ayan. Daming huhugasan.
Cosa c'è?
È finito.
Di cosa?
Il cioccolato.
Ah, ok. Butta di là na ako. Ne vuoi chocolate? Eh, boh. Ok. Maglalagay tayo ng sabon. Isang palayok na lang ang huhugasin ko. Tapos na naman ang araw. Pagkatapos, kukunin ko yung mga sinampay ko dun sa labas. Naglaba na ako dahil maganda yung panahon niya. So, yan. Okay. <laughs> Kaingay. Tahimik na yung mag-aama doon. Hey, Bobby! Good job, bye! Brown? Yan. Asi? Okay, tapos na tayong maghugas. Tahimik yung dalawa. Tahimik yung... Okay! Ah, mama, mama. Oh, mama, mama. Basta.
Ito lo katak?
Si, may bakwit kan. Panawan nakon. <laughs> Talaw sa nilakay ko, panawan naksan. Bakwit sa nilakay ko. <laughs> Papanam lakay? <laughs> Diyan kami masangsaw nga simisimpaan, di kayo pang summer na. To. Hindi na siya nakatiis. Siya na mismo. Kasi nga, sinabi niya nung minsan. Eh, di mo pa kasi maintindihan yung panahon niya, pabago-bago. Di mo alam kung summer or winter pa. Kaya sabi niya, ilalagay ko na sa mga, liligpit ko na yung mga pang-summer niya. Liligpit ko na daw yung pang-summer niya. Eh, kaso nga lang, di mo alam maintindihan yung panahon, malamig o mainit, kaya hindi niya mahintay. Siya na mismo nag-ano, Ayos. Yung pang summer niya. <laughs> Kakaloka. Ay, uto. Tapos meron pa akong gagawin dito sa labas. Pagod, kapagod. Ayan, bumuti na yung panahon niya. Okay. Ayan. Nakailang labahan ako. So, ayan, nakapagligpit na tayo. Ah, ang ingay yung mga anak ko. Naglalaro kasi sila sa salas. Ayan, habang yung asawa ko <laughs> nagliligpit. Hindi na niya mahintay na ano. Siya nang mismo nagligpit yung mga pang winter pala, pang winter. Kasi sabi niya nung minsan, ayusin ko na yung mga pang summer niya na ilabas ko na, pero yung itago mo yung mga pang winter niya, hindi ko pa nagawa kasi nga. <laughs> Kaya yun. Mamaya, mag-ano na ako. Tawag dito. Nakakaloka yung mga anak ko pag ganitong nag-aaway sila. Hindi ako, ano, talagang masakit sa tainga ba. Tapos nakikisabay yung asawa ko. Pinapagalitan ko sila kasi nga kumakain sila ng, tawag dito, ng chocolate ba? Pati yung ama nakikiagaw yung tawag dito, yung chocolate. Kaya yun. Oh. Okay, so guys, kailangan ko nang kunin yung mga sinampay ko dun sa labas. Tapos maingay yung anak ko. Hindi tayo makapaggawa ng content natin. So, at least meron tayo. Hindi tayo absent. Nakakaloka. Medyo ano tayo ngayon eh. Dahil uminit yung panahon niya, so talagang linabhan ko lahat yung mga damit namin para in case. Na ano. Tas, tutulungan ko pa yung asawa ko. <laughs> Kaya linuloko ko siya. <laughs> Iwan mo na ata ko eh. Sabi ko ganun sa kanya. Ah, Dimi. So, yan. <laughs> So, guys. Oh, lala. Okay. So, guys, good evening sa lahat and thank you for always watching. See you again sa next vlog ko. Medyo magulo. See you later daw. Medyo magulo ang vlog natin ngayon. Hindi masyadong maayos yung vlog natin. <laughs> So, okay.
Magsugoy.
Bye. Thank you.
Bye. Thank you.